Yan mga ka-Jovanie Works, oh. Yan ang Maria Nicole. Bagong dating ito mga ka-Jovanie Works, galing laot. Yan, daming dalang tuna mga ka-Jovanie Works, oh. Akyat tayo ngayon dito. Yan mga ka-Jovanie Works. Yan. Ang daming tuna mga ka-Jovanie Works. Ang dala nito mga ka-Jovanie Works, wala, oh, walong bodega. Grabe ang dami. Hindi pa tapos yung isang bodega mga ka-Jovanie Works.
Katabi dito yung wukong mga ka-Jovanie Works, yung kasamahan nito. Dami rin itong dalang tuna mga ka-Jovanie Works. two hundred ninety yung dalang tuna nito. Pero ito yung pinakamaraming dala ngayon. Itong bangka na ito, itong malaki. Walong bodega. Grabe, ang daming dalang tuna mga ka-Jovanie Works. Talagang jackpot na jackpot itong mga bangka ng amo mga ka-Jovanie Works. Tatlo sila ngayon lang dito. two hundred ten yung kasamahan na isa, yung isa two hundred ninety. Yan mga ka-Jovanie Works, oh. Ang daming tao nito mga ka-Jovanie Works. thirty plus yung tauhan dito kasi ang daming sirisan. Kaya mabilis lang na puno yung walong bodega nito mga ka-Jovanie Works ng tuna. Sampung bodega ito, ang napuno nito walong bodega na malalaking tuna. No? Mga isang linggo lang sila doon sa laot mga ka-Jovanie Works. Oh, may pamerienda yung may-ari nito mga ka-Jovanie Works. Yun yung kasamaha, kasamahan, katabi. two hundred ninety yung dalang tuna. Yung isa nang doon na harangan ng ibang bangka. two hundred ten rin yun yung, yung dala niyang malaking tuna.
No, kutawa na na.
Hmm. Sobra lang ako.
Tulak na human ang tagkaon.
Hmm. Tapos ng merienda. Oh, may sobra.
Ako de, trabaho ni kung nai ko ni. May kon good.
Di ko. Nangayo.
Hoy, balik dong. Ano man ka dong?
Ah, ang daming ulo ng Blue Marlin, oh.
Ayaw dire Jay. Dala dire kay nay. Nay karga. Ano? Amin na. Butchokoy.
Sugba, sugba.
Dali Butchokoy.
Sabar ya, sabar ya, sabar ya.
Uy.
Masakpan ako ng baba nimo karon. Kuha nimo?
Dito mga ka-Jovanie Works, hindi pa tapos yung paglabas ng mga tuna.
Apil gusuri sa mga masakpan.
May apat pa dito na bodega ang hindi pa nabawasan.
Pastilan nimo.
Ito mga ka-Jovanie Works, pang ulam.
Kuha lagi mo kanang kanang karaw.
Hmm. Pang kinilaw. Oh.
Wah. Mana na, boss?
Ah, ang sarap. Ayahay. Oh, bigay, bigay lang mga ka-Jovanie Works, oh.
Yellow pen.
<laughs> Yellow pen. <laughs> Iba ang yellow pen ngayon, ah. Oh.
Kana itong plane, ito
Pang-ulam lang yan.
Pamigay yan, pamigay.
Ah, grabe mga ka-Jovanie Works, oh, pangbigay lang.
Bigay lang mga boss.
Bigay lang ng mga boss. Sa grabing dami, pangbigay na lang. May mga laman loob pa dito ng Blue Marlin, oh. Ito, pang adobo. Yan mga ka-Jovanie Works. Pasok tayo dito mga ka-Jovanie. Ito yung apo ng may-ari, oh. Si Mark Angelo. Yan. Talagang malinis dito sa loob mga ka-Jovanie Works. Yan mga ka-Jovanie Works. May sadlay na ang mangingisda, oh.
Wala, tuon sa nato ni. Kada na kayo timbangan.
Magkano ang bili? Amigo, magkano ang bili?
Si Tinta.
Sitinta ang kilo?
Tinta lang kay Bravo na daw kuno kayo.
Oh. Yan mga ka-Jovanie Works, sitinta ang kilo ng ulo at saka buntot ng Blue Marlin. Tingnan natin yung magkano yung aabutin nito.
Ano pangalan ani?
twenty kilos.
D J. Pare.
twenty kilos.
Nine
twenty kilos, seventy. one four yung benta. May resiko, dua, dalawang kilo, eighteen kilos. Ayan mga ka-Jovanie Works, seventy lang ang kilo. Yan ang mga apo ng may-ari. Yung mga kaibigan natin, kaway-kaway kayo dyan! <laughs>
Hugs!
Oh. <laughs>
Just react and comment and share and subscribe also.
Okay. Bising-busy yung mga tauhan mga ka-Jovanie Works. Kanya-kanyang trabaho. Oh, may nagsagwa ng yelo. Kasi mag-re sila ng tuna. Mga ka-Jovanie Works, oh, punong-puno pa ng malalaking tuna. Nag-re sila.
Ginaputol ba?
Tignan nyo mga ka-Jovanie Works, oh, hinati na yung maliit na tuna. Pang-ulam na lang. Yan. Hindi na ibininta. Ulamin na lang mga ka-Jovanie Works. Mga sixteen kilos yun, oh. Pang-ulam na lang.
Bugsay dai pre. Grabo sa isa. Oh.
Hmm. Ah, ang daming pang-ulam, oh.